Yun, good morning mga idol. Dahil halos limang araw yung ulan dito sa amin. Ah, tagal tayong hindi nakatakbo. Yun. Shout out muna tayo kay Sir Christopher Gurubao. Shout out kay Ate M J Millares, kay Ate Rio Manatad Chavez, si Ate Mel Manatad dyan sa YouTube. Yun. Kay Idol Jeramel Guardian, U S Guardian, at kay Fireman Rivera. Yun. Shoutout sa inyo mga idol. You know, shoutout sa mga bikers. ten kilometers lang tayo ngayon mga idol. Easy jog. Kasi sunod-sunod yung ulan dito sa amin. Kaya hindi tayo naka-jogging. Yun. Shoutout sa inyo lahat mga idol. Jogging-jogging muna tayo. Ito lang tayo sa Magarwak Bridge, sa may station ng P N P Maritime. Yun. Thank you so much sa inyo mga idol. Maraming salamat. Yun lang muna.